Tita Marlene, anong bibilin mo?
Mustasa, magluluto ako ng dilis, babalutan ko.
Ay, tama-tama at malalaki ano, Chong.
Malapad.
Ay, pwede rin. Diyan na kain ko, ha? Ay, baka gusto na yung malalapad. Gusto mo yung malalapad?
Kahit alin.
Ay, pwede po ba diyan, Chong?
Nakukuha.
Hmm, ikaw naman.
Ay, hala, pwede rin. Meron tayong mas malapad. Anong tinda ninyo ngayon?
Ay, nag, ano, ay ano, mag-harvest pa kami, pero nagdala ako doon sa order.
Ikaw ba na ano ng singkang? Papahingin kita ng mga pinag-anuhan doon.
Pinaghirangan.
Abay, oh, pag gusto mo lang naman, pinamimigay ko na iba doon ay.
Ay, pahinga ako.
Ay, hala.
Na ano ba, na-over na.
Hindi, ay pinamimigay ko na yung kagaya, mga ganito po ba, oh.
Ay, nare-reject.
Hindi rin, ah, ay good, ah, oh. Yung mga ginugulay ko, oh.
Ay, oo.
Papatikmin ko ikaw, oh.
Na, oo.
Marami pa doon, ano po. twenty pesos daw.
Oo. Maraming ano.
Ay, wala ate mo, maganda, oh.
Ay, oo, maganda rin ah.
Purman, pili at eh, pahingi na yung iba doon yun, oh.
Ha?
Pinapahingi ko na at lilinisan na ito. Yung ba mga naiwan na ano, oh.
Naiwanan.
Dini, marami pa din oh.
Oo, na, singkang.
Oh, yan, oh. Yan, Purman, oh, ay talaga sa totoo ka rin, oh. Yan, pichay, pwede yan, papahingi ko na yung lahat. Oh.
Ay, ano bang yung ano?
Narin,
Siya ay nabili, yan ay aking pahingi.
Ay, pus, pustasa na lang.
ay,
Abay, ay pahingi naman yan, ah.
kaya pahingi niya yan.
Oo. Ah, pag di ka naman ginanahan, ay. Pag di ka lagi nakabudot, ay pag nakatikim ka na yan, ay.
Bibili ka ng karne naman diyan.
Abay, oo, ay, napamahal pa, ano, pahingi naman. Nakaw, si Tita Marlene. Pinahingi nga, napamahal naman, karne naman pala request.
Ako hindi makakapagtanim ng ganito doon.
Bakit po?
Aba, walang pagkukuha na ng tubig. Eh, bagay kadlo ko dito sa Ibiya, ah.
Sa langit.
<laughs>
<laughs> Hindi, joke lang po yun.
Ito na lang tayo.
Ay, oh, itoy. Yan, ito, ang dami pa po, ah, oh. Ayos lang, basta iyo pala. Baka naman.
twenty lang ah.
Ay, oh, biyahe na, ayos na yun, may pahingi na ho yan.
twenty lang binibili ko.
Ay, ganun po talaga kadami. Oo. Pahingi na nga yung iba at lilinisin na.
Palitan na.
Ha?
Papalitan na pala yan.
Papalitan na po, oh.
Tatamasin na rin.
Ako tinitesting ko munang iabono yung ano, fourteen.
Alin po ba?
fourteen sa kamote, kung po pwede.
Ay, pwede. Ay, ano-ano bang ginagamit mo dating abono?
Wala pa nga ngayon ako.
Ay, magaling ba ang fourteen?
Titingnan ko nga ay.
Baka mas magaling ay fifteen.
<laughs>
<laughs>
Ay, maganda. Maganda yung kamote namin ngayon.
Oo, oh, are, are.
Maganda rin, maganda yung abono.
Ayos na rin.
Ah, ay didagdagan mo pa.
Ayos na ay.
Oo, pag nakatingin ka tiyong ng singkang, ay, budot ka lagi. Oo.
Ay.
Sino ba kasama ninyo sa bahay?
Wala. Kami lang.
Oo, <laughs> ay.
Si Jancel naman, si Jancel naman ay
Oh. Sana tulog yun.
minsan diyan din. Minsan laging nasa ano, sa bayan.
Sino pa kaya ang hihingi at ibibigay ko kayo?
Saan ang laga ito? Ano?
Oo.
Tiya po, tsanong ganda. Aba, ay talagang ari, oh.
Yung yung kamuti kong inabot ng ulan, eh, eh wala.
Walang laman.
Well, meron din naman kaya lang talagang oo.
Ay, ganun nga rin ho yung akin.
Oo.
Ay, oo, ay tayo na may tagasunod laan, chong, ay.
Kaya nga.
Aba, ay.
Ah, ayos na yan.
Ay, sa po ba na ay, bibigay.
Oo, ayos na yan.
Naay pa, oh.
Thank you.
Mhm, tika. Yan, sipag mo rin po maglako. Ay, ano ba inyo dineliver ngayon?
Wala. Kami nag nagwalis lang siya.
Oh. Oh, ay, ay, lakad.
Nag ano, nagwalis ng pang-umaga.
Ha? Ay, hala, oh.
Sige, salamat.
May pa si Purman na yan. Utam, oh, nilalaktawan mo rin. Pagkaganda-ganda, oh. Pahingin ito, oh.
Ay, ma ay mar marami na nga baka
Ah, ay, sa iba naman. Ay, magaling kang humingi.
<laughs>
Sa iba naman, oh, yung pong gustong humingi, na ay, pwede. Papasimot ko, sayang.
Kaya nga.
Pag wala na malinimot, sisimutin ko, dadalhin ko pa ba yan?
Oo.
Abay, nabibili pa naman ito ah.
Ay, ipapamigay na Tita Marlene yung iba.
Ay, may daw yung nagbibigay at naaig ang tanim.
Ay, oo, titingnan.
It's better to give ano.
Ala ba, ay.
Kami ay bigay din yung ano ah, yung mga nare-reject.
Hmm? English spoken pala rin si iyo nadali.
Binilad, palay.
Ah.
Ay, nabutan nga ng ulan.
Aba, eh.
Ele, ah, ilagay mo na yun dyan. Ari pa, oh, isa.
English spoken pala rin si ano.
<laughs>
Ilang taong ka na po ba, Chong?
six five na.
Aba, ikaw pala ay talagang...
Matikas pa.
Pero kaya pa yung tatlo ay.
Hmm, tatlong ano.
Aba, tatlong ano, tatlong tulog, tatlong gising.
<laughs>
Talaga biro rin Chong kung aray. Ay, pag nakatikim ka na, lalo na.
Ay.
Ay, hello ka na.
Oo, eh, para lag,
Hindi ka natutulog.
<laughs>
lagi ka, lagi ka nagbubudot.
Doon ka na lang. Lagi ka nasa kaingin.
<laughs> Lagi, ah, lagi ka na nasa kaingin.
<laughs> Lagi ka nasa kaingin. Hindi ka tutulog. Hindi ka tutulog.
Hindi tiyan ay budot iyan sa gabi. Oo. Oh. Nasipag din po ninyo. Eh, sa isang biyahe, ma
Ay hindi, one hundred family kami eh.
one hundred family bang?
Oo eh, sa dami ng pamilya namin na.
Ay sa bagay.
Oo.
Lagi yung masipag kaysa tamad.
Mm.
<laughs> Hindi.
Ay siya nga. Malamang ano.
Hmm.
Hindi, maigi pa daw yung tamad at hindi pagod.
Bakit? Hindi ano?
Hindi pagod.
Aba, mahirap din naman pong umupo ah. Amis ako'y nasakit din ang ulo pag upo ay.
Yeah.
Nasa din ang pakiramdam. Hindi, lalo na pag may gagawin, ay lalo na po.
Ay, siya nga ako hindi makatulog pagka yung iniisip ko yung gagawin.
<laughs> Ah, ah, ay hindi ka makatulog.
Yan nga. Alas, alas tres pa ako naroon na nga sa kaingin.
Aba, ay Diyos ko po, Tita Marlene, aba, ay papatulugin mo minsan, baka magusto mo kay Kalong pagpapatulog.
Oo.
Ayan ay ano, natulog ay sa tanghali. At mainit na ah.
Ah, uh,
Ayos na rin eh.
Tama na po, Ari. Baka iba naman.
Hindi, wag na po spray yan, Chong.
Oh, wag muna.
Yang gitna, wag.
Dapat harvestin muna yan bago tapos pampahingi.
Itagilid mo na lang ho.
Tapos pampahingi.
Pakabilang side, oo.
Nag
Aring kabila naman, apatin mo laang.
hmm. Sawa tayo.
Hahanap ako ng manghihingi.
Sawa tayo sa ano. Mm. Thank you.
Oo, oh, wala. Salamat po na marami.
Salamat.
Hahanap ako ng manghihingi. Wala nadaang bata ay. Tandaan pa po pala masasalap sa pa, ano?
Marami pa ah.
Papasaid ko nga.
Ano, mga saibin ah.
Di ni kaya sa kabila, akin pa aalok. Sabi ko yung manguha. I-spray ni sayang.
Oo.
Kahit akin tatawagan din sa kapitbahay.
Titisting sana ako ng mga gulay-gulay na ganyan. Kung
Ari, iya ay talagang
Kami ay ano?
malayo nga ang ano ay.
Mahirap kami, hindi ka.
wala mang mahirap paggagawin.
Ano, mahirap ang tubig dun.
Malayo ang tubig. Nag, nagtatasi pa.
Oo.
Oo, tubigan lang ay.
Yung tubigan.
Pwede ka pong umato.
Hindi kagayang ka na rin iyo ay buhay na buhay ang tubig.
Ay, oo.
Pantay pati, magandang iyo pag bubuksan mo lang din at di, nadidilig na.
Oo. Salamat po, Tita Marlene.
Mm, thank you din.
Ha? Kuha, magdala ka sako.
Laba, Hibarok! Dondon! Hibarok, wala diyan? Oh, ay wala naman sa bayan.
Hanap na hanap ka na si Purman, no? Tita Marlene.
Ha?
Hanap ka ng hanap na si Purman. <laughs>
Ay, kaya hindi ko nahanap pa rin narin niya ay.
Ala. Oo, oh, alam mo, sige. Yo, ikaw ba, pinsan? Gusto mo ba? Oy. Gusto mo ba? Oh, naay, kuha, oh.
Ito, ikaw na mahirap.
Hindi ni, takang paghihirang ng bata. Di na, chong, di na. Oo. Oh, pinsan, oh.
May lalawakan. May ilang piraso din na.
Are, ano, singkang. Nakakain ka ba ng singkang? Are, parang pitsa, di, oh, di nga muna kay pinsan laki. Uy, ibig ko sabihin ay nakakain ka ba ng ganari? Yung singkang.
Ayan na.
Oo, nadali ka ba ng ganito?
Pechay din to. Panti na pisan.
Oo. Oo.
Panlaw ko lang sa...
Ha? Ay, ari ba yung lilinisin, ha?
Oh, siya pisan na siya
Ay, di dami-damihan mo na.
Tama na.
Bayaan mo na, hala.
Panalo ko lang sa karne ah.
Sa nilaga.
Pisan, salamat ay sare.
Oo, ay sabihan. Ay, hala, ikaw. Oo. Oo. Ito yun, bukay.
Hmm.
Ang gaganda pa, ano?
Hmm.
Ah, way talaga. Sa inyo ba may pichay? Pichay ataan niya, ano?
Pechay po yung amin, kaso po yung maliliit pa. Hindi pa po kasi laki ng ganyan.
Oo. Oo.
Mm.
Puntahan ba natin si Papa mamaya? Ace.
Saan?
Andun.
Doon?
Hmm.
Sa malayo?
Hindi.
Ayun, bata, hihingi din yun, ano. Sila, ano, ano.
Oh. Sinda Dane. Dane.
Oo.
Dane.
Maigi nga. Oo.
Para po maibos.
Ay, i-spray na out, lilinisan na baga.
Lilinisan na po at lalagyan ng bago po.
Oo. Ay, ang sarap nito. Pokchoy, oh.